Wow!
Hi! Karon, mga lodi, magluto ta og BG lumpia. Ali, ubani ko ninyo. Ay, naka-ready na po yung ating lamas at saka yung ating lumpia wrapper, saka yung ating vegetables. So, magisa sa ta, ayha ta magputos. Ayan, kamikos-mikos akong lamas, mga lodi. Brownish naman ang atong lamas, ato na ilunod ang atong gulay. Tapos asin gamay, sin, ta. Mekos-mekos, mekos-mekos. Ito lang tabunan for 1 minute, guys. Ayan. Ayan, luto na po yung ating gulay. So, dito, putos na po ta sa atong lumpia, guys. Ayan. Ayan, nagbuak lang kong itlog para pampalapot or pangpakapit sa ating lumpia wrapper. Ayan, mag-start na ta og packing po, guys. Ayan. Sa ating lumpia, magputos na ta. Ano ra siya ka-simple, guys. Tapos lakan na nimo siya itlog dira na. Lak. Yan. Diba? Ano man ako og packing po, guys, or balot sa atong lumpia. Ali, magluto na ta unsa pa tong langayan. Yan po, guys, nagpainit na rin kog mantika unsa pa tong lagay-lugayan. Sud po magpaabot pa ta niya. Diba? Wala naman tay kwenta para sa iyaha. Ay, diba? Ang saya. Ayan na po yung itsura po ng ating BG lumpia po, guys, diba? Ang sarap, ang saya-saya. Ayan po, guys, nagawa lang po tayo ng sauce na may daghang bombay, tapos chili oil, tapos suka. Ayan na po, guys, yung ating sauce, ating BG lumpia. Ang sarap po nito, guys. Ayan. Katakam-takam. Ayan po, guys, luto na po yung ating BG lumpia at saka yung ating sauce. Ali, mamahaw na ta. Ayan, luto na po yung ating lumpia po, guys. Ali, mangaon ta. Man po natin. Sarap. Mangaon ta, guys. Lumpia. At saka yung sauce.
Lami kay na, guys. Basta ang lami jud ana siya, guys. Oh, di ba? Oh, di ba? Grabe akong hungit oy. Ayan, oh. Sangsang sa bahaw. Di ba? Kinamot pa jud ko ana, guys. Ayan. Lami kay tusno sa sawsawan. Oh, di ba? Dako kayo og hungit. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Bye bye.